Mabilis ang balita, mga idol, kasado na po ang laban ni Naoya Inoue versus Murodjon Akhmadaliev. Ayon po yan sa The Ring. Magaganap ang kanilang laban ngayong December sa bansang Japan. Matagal na po naghahabol si Akhmadaliev kay Inoue, mga idol, at sa wakas ay kasado na ang kanilang laban. Kung matatandaan natin, mga idol, matagal na sanang naglaban si Inoue at Akhmadaliev. Noong hawak pa ni Akhmadaliev ang W B A at I B F title sa Super Bantamweight Division. Pero sinira po ito ng ating pambato na si Marlon Tapales dahil tinalo po ni Tapales si Akhmadaliev by split decision at nakuha ang dalawang titulo. Dahil dito, mga idol, si Tapales po ang maswerteng lumaban kay Naoya Inoue. At alam naman natin ang nangyari, mga idol, natalo po si Tapales by knockout at naging ganap na undisputed sa Super Bantamweight Division si Naoya Inoue. Panglimang depensa na po ni Inoue ngayon, mga idol, at simula nang umakyat si Inoue sa Super Bantamweight Division, lahat po ng kanyang kalaban ay tinapos niya via stoppage. Ganyan po kahalimaw si Inoue, mga idol. Sa kabilang banda, ayon nga po kay Marlon Tapales, mga idol, pupunta daw siya sa Japan para tulungan ang kanyang dating kalaban at ngayon isa ng kaibigan na si Naoya Inoue. Tutulungan daw ni Tapales si Inoue para paghandaan si Akhmadaliev. Malaking tulong ito, mga idol, para sa kampo ni Naoya Inoue dahil alam naman natin na minsan ang tinalo ni Tapales si Akhmadaliev. Sa tingin ko dito, mga idol, hindi pa rin uubra itong si Akhmadaliev sa binansagang halimaw ng Japan. Knockout pa rin ang aabutin nito kay Inoue. At ngayon siguradong pag-aaralan ng kampo ni Akhmadaliev paano patulugin si Inoue sa isang suntok. Dahil alam naman po natin na dalawang beses na pong bumagsak si Inoue sa dibisyong ito. Una laban kay Luis Nery at pangalawa kay Ramon Cardenas na kamakailan lang. Isa lang siguro ang nakikitang paraan ng kampo ni Akhmadaliev para manalo kay Naoya Inoue, ang patulugin si Inoue sa isang suntok lang. Ang tanong lang dito, mga idol, sapat ba ang lakas ni Akhmadaliev para patulugin ang The Monster ng Japan na si Naoya Inoue? At sa tingin ninyo, mga idol, sino ba ang may sapat na lakas para patulugin ang The Monster ng Japan na si Naoya Inoue? Si Quadro Alas Casimero ba? Kaya naman, ano ang masasabi niyo rito, mga idol?